Guys, naa ta diri karon sa lugar sa akong lolo. Suroy ta, kasuroy ta sa akong sa amoang kuan, sa amoang dulaanan sa akong lolo sa una. Mo ni ang ilahang area diri. Kita man ning kanyon diri oh. Kani oh, panikabuto ba. Taod-taod na po na kabuto guys. Ay mo sig binuang sa mua ha, kay pabuthan ta mo na. Mm, mo ning area diri guys sa lugar sa akong lolo guys, tara guys oh. Oh, diri sila gadula-dula sa una. Bantay sa bantay sila diri basig ni mga hubog nga mag maoy-maoy ba. Mao ning area diri guys. Oh, tama nang kuan. Tuo na to ning tuo na to ning bahay kubo ni lolo diri. Niyo bahay kubo ni lolo. Diri ta pahangin ta diri, chill chill diri. Uy, di ara. Oh, piya. Okay. Okay kay area diri guys. Presko. Iya atbang na sa eskwelahan dai sa kuang lolo dai. Oh, da pud akong lolo na eskwela sa una. Pero tanaw. Mapua University. Tas dira as kilid kay iyahang balay, The Bailiff. Muna guys, diri oh. Ta ka na. Diri akong lolo sa una oh. Ayo. Pero bait bitsin diri kol. May tao. Muna guys. Mm, first time punta ka sulod diri sa ginatawag nila nga Intramuros, no. Karaan jud guys ha. Mga structure tanan, oh, napay tunnel diri oh. Tama ang tunnel diya guys. Lapos na sa Samal guys. Kani nga tunnel guys. Nindot kay na. Oh, kung kariton ni lolo nga nay kanyon, ay mo sig binuang semua kay ba. Binuang mo sus. Dora inyong balay op sus. Kablito na nako ning pusod-pusod oh. Hmm, kani pusod-pusod kablito na nako ni. Ah. Bungkag ni yung C R gyud. Busa ninyo mo binuang semua gyud kay na. Hmm. Impas gyud. Bag-o pa ba ako naulian karon, gisapot ba ako ha. Sapot ba ako kay wala ko gisipot kagabi sa akong ka-textmate ha. Suroy pa ta mo sa balay sa akong lolo guys. Kita mo na guys, kana nakahilira guys. Puro na mga kanyon guys. Puro na mga kanyon. Mahubog tong lolo sa una, pabut-, pabuto-buto na niya, luoy kay mga silingan. Tapos diri ami gadula sa una oh, dumdum pa ko. Diri mi gadula sa una ganang kon. Lukson tinik o gon. Dakpanay.
Nataas kay na ang R P G sa akong lolo guys oh. Canyon guys. Tapos napagay nabiyaan rin nga ako ano. Casing oh. Gibiyaan lang casing oh. Mao na sila basta ang butang gani nga di na magamit, biyaan na lang. Murag og kanang gugma god. Basta wa na gani importansya gani, wala na. Pasagdan na lang ka.